Hello guys, magandang araw. So yan, meron na naman tayong mga pahabol na linya, outlet, additional. Yan. So nag-chipping na naman tayo. Kaya medyo pansin nyo, nagharang ako ng plastic kasi malikabok. Yan. So talagang, ay, hindi maiwasan. Additional, papadagdag ng linya sa mga outlet. So ganito na lang yung diskarte natin. So, buksan natin. Ito, electrical kit. So ito na, diskarte na lang. Bilis ang trabaho. So naka-flexible pa naman siya. Mabangga. Yes. So, natin sa loob. Yan. Ganda ng pagkakalusot. Balik natin konti kasi sobra. Magkakaroon kasi rito ng countertop. So parang ganun. Yun yung mga natapos ko na nagawa. Mga outlet yun sa countertop. Sa kitchen. So ito ay additional na lang dito sa area na to. Sa magpapalagay pa ng countertop. Ito yung isa sa baba. Okay. Labo-labuhin na natin to.
Ha?
Labo-labuhin na natin. Tayo. Ano ko kang pako, no?
Medyo uno yun, saan nilagay ni Chino? Saan kaya nilagay?
Medyo uno sana maganda eh.
Kaya nga eh, saan niya nilagay?
Ano? Iipit lang sana dito. Lagayin na natin. Sabi na to, sige na ito, masiyahan. Silubog naman na mabuti. Ayan.
So, ganun talaga. Hindi maiwasan. So, kahit sa design yung mga dating plano, design yung mga dating outlet. So, paglipat ng may-ari. So, papansin nila na kailangan pa nila sa ganitong area, ganitong gilid, mga outlet. So ito, medyo pipix ko lang muna. Hindi pa natin ito malalagyan ng power supply ng outlet kasi kailangan pa natin mapatigas yung outlet sa utility box. So hindi natin pwedeng pirsahin. So antayin ko siya. Kung tumigas siya yung nilagay kong ano. <clears throat> Minasilya ko kasi ng bural. Hindi natin pwedeng pirsahin. Yan. So ito, mamasilyahan na lang ito ng ano, pintor. So wala pa yung pintor, maaaring bukas pa yata papasok. So may fix ko lang siya para mailagay na rin yung wire. So yan, ganun talaga ano. Ganun na mga diskarte niyan. Safe naman yan, wala tayo dyan problema. Isa. Yan. Lagyan natin ng flexible. So, si pintor na ang bahala dyan. Siya na ang magtatapos niyan para mapinturahan na rin niya.